Sa gitna ng mainit na usapin tungkol sa anomalya sa flood control project, umamin mismo si Lawrence Lubiano, presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated, na siya mismo ang nagbigay ng thirty million para sa kampanya ni Escudero noong twenty twenty-two.
Po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national, sa huli mga eleksyon?
twenty twenty-two, Your Honor.
Yes.
Yes po, Your Honor.
Ah, kanino po yon?
Kay Senator Chiz po. Escudero.
Senator Chiz Escudero. And more or less, uh, magkano po daw ang inyong uh, na-donate sa kampanya ni Senator Chiz?
Ah, thirty million po, Your Honor.
thirty million uh, pesos, yes.
Inamin ni Escudero na tinanggap niya ang thirty million bilang donasyon mula sa Centerways Construction and Development Incorporated para sa kanyang kampanyang noong twenty twenty-two, ngunit itinanggi na ginamit niya ang kanyang posisyon para tulungan ang kumpanya.
Nag-contribute o nagbigay. Matagal ko ng kaibigan at kakilala uh, siya at tumutulong talaga sa amin. Mulat mula pa nung hindi pa issue to. At um, tubong Sorsogon talaga siya.
Bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe para sa maiinit na political expose.
Kayo po ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated, um, Mister Lubiano.
Yes po, Your Honor.
Kailan pa po kayo naging uh, pangulo ng uh, kumpanyang yan?
Ah, since two thousand nine po.
So you are familiar with the government contracts that your company has entered into since the time you are a president.
Yes po. Yes po, Your Honor.
Uh, more or less since twenty twenty-two hanggang uh, ngayon po, mga ilan ang government contracts ng Centerways as far as you know?
Sa pag government po, yung na mga nabid po namin, ah, nasa, I think, from twenty twenty-two to twenty twenty, nasa eighty po. I think, yes po, more or less po.
More or less around eighty projects.
Yes po.
Thank you. Saan-saan nakala, saan-saan lugar itong mga proyektong ito?
More on Bicol po.
Bicol. Uh, where in Bicol specifically, sir?
Yes po. Ah, Sorsogon, Your Honor.
Meron kayo sa Sorsogon.
Yes po.
Meron din po kayo sa ibang mga lugar sa Bicol?
Yes po, depende po sa napapanalunan namin po s- sa bidding. Ah, sa bid.
Can you recall the places aside from Sorsogon?
So, may CamSur din po. May, al- depende po sa napapanalunan po namin. Pero mostly in Bicol po.
Ka- Yes, you have some in Albay, is that correct?
Ah, yes po, yes po. At two thousand one, I think.
Some in Camarines Sur.
Yes po, yes po.
Also some in uh, other provinces like Cebu and Masbate.
Ah, yes po, yes.
Now, of those five places you mentioned, Albay, Camarines Sur, Cebu, Masbate, and Sorsogon, alin po doon ang pinakamaraming government contract ang Centerways?
Ah, Your Honor, sa Sorsogon po.
Sorsogon.
Yes po.
Out of the eighty plus or more or less projects, how many uh, do you have in Sorsogon?
Um, pwede ko po i-check sa record nila. But, uh, to be exact.
But, um, well, a ballpark figure, sabi niyo, mas mara ang pinakamarami ay doon sa Sorsogon.
Yes po. Siguro mga thirty po, Your Honor. I think. More or less.
In, I was uh, checking the website of uh, Sumbong sa Pangulo.
Yes po.
Ang nakita ko po doon, umaabot yata ng around fifty, fifty-three. Can you confirm that, please?
Uh, di ko po sure. I-check ko po, Your Honor. Ulit.
But you're sure that um, most of your projects came from or are located in Sorsogon?
Yes po, Your Honor.
Now, uh, you were named as, uh, let me just rephrase that question. Um, meron po ba kayong kamag-anak, asawa, o kaya uh, kapamilya na nasa gobyerno ngayon?
Yes po, Your Honor.
Uh, sino po sila at ano ang kanilang posisyon?
Po.
Sino po sila? Yung sinasabi niyong kamag-anak ninyo.
Ah, kapatid ko po, Your Honor.
And what is his uh, position in government?
Ah, mayor po ngayon sa isang bayan sa Sorsogon po.
Saan po?
Sa Sorsogon?
Sa Sorsogon. Hmm. Aside from your uh, brother or is that sister?
Wala po akong sister.
Ah, sino pa po ah, mal- ma- maliban doon?
Ah, brother ko po, ah, city council, city councilor din po sa, sa Sorsogon.
Maliban doon sa dalawang nabanggit ninyo, meron pa ba kayong ibang kamag-anak na nasa government?
Wala na po. Sa, sa pagkakaalam ko po, wala na po.
How about business partners? Do you have any business partners who are uh, in government?
Wala po, Your Honor.
In the in the last elections, last two cycles of elections, twenty twenty-two and twenty twenty-five, kayo po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national, sa huli mga eleksyon?
twenty twenty-two, Your Honor.
Yes.
Yes po, Your Honor.
Uh, kanino po yon?
Kay Senator Chiz po. Escudero.
Senator Chiz Escudero.
Yes po.
Aside from um, Senator Escudero, may I know if there have been other candidates for either national or local positions that you gave donations to?
Wala na po, Your Honor.
And more or less, uh, magkano po daw ang inyong uh, na-donate sa kampanya ni Senator Chiz?
Ah, thirty million po, Your Honor.
thirty million uh, pesos, yes. This was during the time that you already had government um, projects. Is that right?
Ano po? Sorry, Your Honor.
Noong panahon na yun ay kayo ay meron ng mga proyekto o kontrata sa gobyerno.
Yes po, since two thousand nine po.
Thank you. Um, no more questions, uh, Mister Chair.
Thank you po. Ah, Your Honor, ah, ah, personally ko po, donation or nag-donate po ako kay Senator Chiz yung thirty million. Hindi po galing sa company yon, galing po yun sa akin as a personal individual. Thank you.
Sa huli, ang tanong, dapat bang managot si Escudero sa ilalim ng batas o sapat na ang kanyang paliwanag?